And is continuing to strike this area as we speak now.
On Tuesday, Iran attacked Israel.
Dahan-dahan na pong nakikita ngayon ng tao sa buong mundo na ang mga propesiya sa Biblia ay natutupad na. Ano nga ba ang kakahantungan ng ating mundo ayon po sa Biblia? Hello, what's up mga sangkay? This is me, Sangkay Janjan. I'm back dito sa ating channel. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe ang ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. Mga sangkay, pag-usapan po natin ngayon itong nangyayari sa ating mundo na nakikita po natin itong mga events ng ating planeta bilang katuparan ng propesiya sa mga nakasulat sa Biblia. So mga sangkay, dahan-dahan na pong naiintindihan at nalalaman ngayon ng marami sa mga tao sa buong mundo ang katuparan po ng kung anuman ang nakasulat sa Biblia. Ang Biblia kasi mga sangkay ay punong-puno po ng mga matalinhagang mga kwento na nangyari sa ating mundo. Mga kwento, mga sangkay, na magbibigay daan sa isang tao para makilala ang ating Panginoong Diyos. Subalit, isa sa mga mahalagang uh, impormasyon na nakasulat sa Biblia ay itong mga propesiya na nariyan, nakasulat sa banal na aklat. Ayon po sa pahayag o Revelation chapter twenty-two, verse eighteen, ako si Juan ay nagbibigay babala sa sinumang makarinig sa mga propesiya na nasa aklat na ito. Sa sinumang magdaragdag sa nilalaman ng aklat na ito, ay idaragdag ng Diyos sa kanya ang mga salot na nakasulat dito. Ang sinumang mag-alis ng anumang mga salita ng aklat ng propesiyang ito ay aalisan ng Diyos ng karapatang makibahagi sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay at sa banal na lungsod na binabanggit dito. Pinapaalalahanan po tayo ng salita ng Diyos na itong mga nakasulat sa Biblia, lalong-lalo na po itong mga propesiya na naroon po sa banal na aklat, ay mahalaga at ito dapat ang guide nating lahat mga sangkay. Yung current situation ngayon ng ating planeta, kung papansinin po natin at kung babasahin po natin ang Biblia, tumutugma po mga sangkay yung mga nakasulat. Kung ano po ang sinasabi ng Biblia tungkol po sa mga propesiya na paparating po sa ating planeta, ito din po ay nangyayari sa panahon natin ngayon, mga sangkay. Pinapaalalahanan po tayo o sinasabi mismo ng banal na aklat na walang sino man ang pwedeng magdagdag sa kung ano po ang nakapropesiya na. Na ang ibig sabihin lamang po, mga sangkay, lahat ng propesiya na nakasulat sa banal na aklat ay selyado na, na walang sino man ang pwedeng magdagdag o mag-alis nito. Yun po yung reminder sa ating lahat. Kailangan isapuso po natin kung ano ang nasa Biblia dahil lahat ng nakasulat dito, ito ay totoo at kung ano ang nakapropesiya dito, talagang magaganap ang lahat ng ito. At sino mag-aakala, mga sangkay, na nangyayari ito ngayon? Tulad dito, mga sangkay, sa ating babasahin, Matthew chapter twenty-four. Ayon po dito, mga sangkay, makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. So ngayon nga, mga sangkay, eh, nangyayari ito sa ating mundo. Di ba nga po kung papansinin natin itong mga sigalot ngayon ng mga bansa? North Korea against South Korea, China against Taiwan, India against China, Pilipinas against China, America against Russia, NATO against Russia. So napakarami ngayon mga sigalot ng mga bansa, mga sangkay, na kung nagbabasa ka ng Biblia, maiintindihan mo na lahat ng ito kaya nangyayari dahil nga po nasusulat sa Biblia. Hindi po ito nagaganap sa panahon natin ngayon, mga sangkay, nang hindi po sinasadya o talagang nangyari lang na ayon lamang po sa mga sitwasyon ng ating mundo. Lahat ng ito, mga sangkay, nangyayari base po sa kung ano po ang nakapropesiya sa Biblia. At ngayon, mga sangkay, dahan-dahan na po naiintindihan ng mga tao sa mundo na ang Biblia ay talagang totoo at nagsasabi po ito, mga sangkay, kung papaano po ang magiging future ng ating mundo. Anong sabi dito, mga sangkay? Makakarinig daw po tayo ng mga labanan, makakabalita tayo ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit sabi ng Biblia, huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon. Pinahintulutan ng Diyos na mangyari ito, mga sangkay, bago po ang paparating na araw niya. At ayon sa Biblia, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Ibig sabihin, mga sangkay, yung mga nakikita po natin ngayong mga extreme weather events, kagaya po ng climate change, mga malalakas na bagyo na hindi mo na maintindihan bakit ganito nakalalakas yung mga weather natin ngayon, yung mga digmaan na nagaganap ngayon sa iba't ibang panig ng ating mundo, kagaya po ng Ukraine at Russia at marami pa pong mga bansa na may mga sigalot ngayon na posible daw pong humantong sa ikatlong digmaang pandaigdigan. Ayon sa Biblia, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. So wala pa pala ito, mga sangkay. Ito pa lamang po ay mga uh, alingaw-ngaw pa lamang na balita, mga sangkay, tungkol po sa propesiya na nasa Biblia na ito ngayon ay natutupad na. Sa verse seven ng Matthew chapter twenty-four, sinasabi po dito, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian.
Ngayon, mga sangkay, nangyayari ito. Nagaganap po mismo ito ng aktwal sa ating mundo. So ngayon, mga sangkay, nai-experience po natin ang fulfillment mismo ng actual prophecy na nasa Biblia. Yung mga actual events, mga sangkay, ng Bible prophecy, nangyayari po sa panahon natin ngayon. At ngayon, madali na lamang po makita ang lahat ng mga balita, mga sangkay. Madali na lang po ikumpara ang nangyayari sa ating mundo sa kung ano ang nakasulat sa Biblia. May social media, may telebisyon, may dyaryo, may radyo. So napakadali na lamang po, mga sangkay, na ikumpara po natin itong nagaganap sa ating mundo, na kaguluhan, na masasabi po natin na oo nga, ito na nga yun. Katuparan na nga ito ng mga propesiya sa Biblia. Ang ibig sabihin, malapit nang bumalik ang ating Panginoong Hesus. At isa sa very interesting ngayon, mga sangkay, na nangyayari ay ang Middle East. Nakaraan lamang, mga sangkay, nagkaroon ng pag-atake ang Iran sa bansang Israel sa pangalawang pagkakataon. At ngayon, mga sangkay, marami po ang kinakabahan kasi posible pong tumindi ang gulong to kung sakaling maghihiganti na po ang Israel. Ngunit, mga sangkay, may kapansin-pansin po dito sa propesiya ng Biblia na masasabi po natin na talagang nagsasabi ang salita ng Diyos ng totoo sa kung ano po ang nangyayari dyan sa Middle East. Dahil para po sa inyong kaalaman, ang Middle East ay isa sa magiging sentro ng Bible prophecy bago po ang araw ng ating Panginoong Diyos. Bago po bumalik ang ating Panginoon sa kanyang bayan na Israel, marami po munang magiging kaganapan dyan sa lupaing yan. Ngayon sabi ng Biblia, mga sangkay, ayon po sa Zechariah chapter twelve verse six, "On that day, I will make the clans of Judah like a firepot in a woodpile, like a flaming torch among sheaves. They will consume all the surrounding peoples, right and left, but Jerusalem will remain intact in her place." Kung kaya't, mga sangkay, huwag tayo magtataka kung bakit napakaraming gustong palubugin ang bansang Israel. Napapalibutan po yan ng kaaway, mga sangkay. Biblical kasi na nasa propesiya ng Biblia na darating at darating talaga ang isang araw na itong Israel ay walang tigil na kukuyugin ng mga nakapalibot. At grabe nga po ang pagkakadescribe dito na destruction na gagawin sa bansang ito. Pero anong sabi ng Biblia? Mananatili ang Jerusalem na nakatayo. Ito po ay katuparan, mga sangkay, fulfillment ng propesiya sa Biblia tungkol po sa mga pag-ataking magaganap sa bansang Israel. Anong sabi po dito, mga sangkay, sa Biblia? They will consume all the surrounding peoples, right and left. Pero ayon sa Biblia, mananatili po ang Jerusalem na intact, buo sa kanyang lugar.
Sa unang binasa natin, sinasabi po dito mga sangkay, I will make the clans of Judah like a fire pot in a wood pile, like a flaming torch among sheep. Ngayon mga sangkay, nakita po natin kung papaano po lumipad yung napakaraming mga apoy na galing po sa langit. Mga missile na galing po sa Iran ito mga sangkay. Nang ibig sabihin, bagamat malayo pa po ang panahon nung isinulat po ang Biblia mga sangkay, naihula na po kung ano po ang mangyayari sa bansang Israel. Pinaliparan po ng Iran mga sangkay ng napakaraming missile. Marami pa po ang magaganap dyan sa Israel at sa mga nakapaligid na bansa. Marami pa at kailangan po nating abangan ito dahil ito po mga sangkay ay sentro ng Bible prophecy na nakasulat sa Biblia na ngayon mga sangkay ay nawi-witness ng dalawang mga mata natin ang mismong kaganapan ng fulfillment ng Bible prophecy. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe ang ating YouTube channel.